Ay, katatapos lang kay Carla. Oh, pareho po ang ano, ang pareho pa naman sila ma-
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano ang bibigyan po natin ng reaction video ngayon at papanoorin po natin ay yung ginawa po ano mga Kalingap ni Star Rocks, ang kasama po natin sa K R T Boys, kung saan po in-interview po niya ang tiyain po ni Rose Ann at ni Carla. So may nakakagulat pong binahagi itong tiyain ni Carla at ni Rose Ann kay Star Rocks. So sa mga hindi nga po pala mga Kalingap nakakilala dun po sa tiyain po ni Rose Ann at ni Carla, ito po ang pangalan po nito ay si Tia Grace. Ayun mga Kalingap, ano. So kung maalala po ninyo sa part five po ng vlog ni Kalingap Rab, sa pagpunta po at pagbisita nila sa bahay po nila Rose Ann at ng kanyang nanay, ay ito po yung naabutan nila Kalingap Rab na nagkukumpuni o nag-aayos po ng sirang bahay po nila Rose Ann.
Ang galing naman ni tita mo ah.
Baso.
Kapatid po kayo ni nanay o
Kapatid po ako ng asawa niya.
Kapatid.
ah, nung namatay?
Kuya po.
Mm.
At ngayon nga po nalaman din po natin na ito din po yung gumagawa at nag-aayos din po paunti-unti ng bahay po nila Carla. So ano nga ba ang nalaman ni Kuya Star Rocks dito sa tiyain po nila Rose at Carla? Tara panoorin po natin in five, four, three, two.
Grabe si Grace, no? Wala kang gawa ngayon?
Ano po, naglalaba?
Hindi, yung construction wala.
Ay, katatapos lang kay Carla.
Pagkatapos mag-construction, laban naman.
Hmm, para po umalis yung acid ng kamay ko.
Talagang all around ka talaga. Yung asawa mo, ano ang ginagawa? Tumutulong din sa'yo?
Hmm, magbabalnaw po.
Ang magmabalnaw. Kaya tapos mo lang mag-trabaho kay Carla, dito ko naman, maglaba ka naman.
Hindi pa nga po ako doon tapos eh. Totally magagawa pa po ng kwarto ni Carla.
Ay, gagawan mo ng kwarto si Carla?
Mm, para may sarili daw po siyang kwarto.
Ay, tama yun, ano? So mga kalingap, si Grace po, isa po sa mga nalalapitan. Nadagdagan na naman po yung kanyang gagawin kasi si Carla, kinukuha po siyang uh, gumawa ng kanyang bahay. So katapos nga lang niya doon, ano? Nagsi
Tapos ko lang po mag-dingding.
Nagsimento siya mga kaling.
Tsaka mag nagsemento po ng flooring.
Ang bilis mo naman gumawa doon, bilisan mo lang.
Seven, ay basta six thirty po ako nagpunta doon. Magwa one thirty tapos na po ako na mag-finish nung ano. Kahapon po, holiday po kami doon ng asawa ko.
Grabe, wala kang kapag ano.
Din, napapagod din po, kaya lang kailangan po magtrabaho para po mabuhay.
Kumusta naman sila, Juan? Sila Carla?
Ay, ay, okay na lang, okay man lang po sila.
Okay man.
Kararating lang din ng papa niya galing sa pag-construction. Extra-extra lang siya.
Masaya ka ba na masaya ka ba na si Carla isa sa mga natutulungan, natutulungan ng Kalingap?
Ay, opo. Sobra pong saya dahil talagang mahirap lang po talaga din sila kagaya namin. Lalo na din, ano ko, pamangkin ko, nakakaraos na sa kahirapan.
Ano yung uh, nagkukwento ba sa'yo si Carla nung uh, uh, anong sinasabi niya? Oh, sabi niya masaya ba siya? O nagpapasalamat ba siya sa'yo?
Ay, opo, sobra pong pasalamat niya sa Kalingap po. Dahil po sa kanyang pag-aaral para po makapagtapos siya hanggang kolehiyo.
Kasi saya, tama. Sayang yan kasi opportunity ba yan na matulungan siya.
Opo.
Bukod sa matulungan siya sa pag-aaral, okay pa siya, ang bahay nila mapaayos pa, di ba?
Oo nga po eh, kasi talagang butas-butas na po baga yung bahay nila kung nakita mo din po baga yun.
Mahirap kasi lalo pag tag-ulan, pag tag-ulan, sobrang, siyempre yung bahay nila, ganun.
Mm.
Tulo yun sa loob.
Mapayos pa nga po daw yung ano, magpapagawa daw si Carla ng balkon para pagdadating po ninyo may may matutuluyan daw po kayo.
Ay, tama yun. Maganda, maganda yung naisip niya, ano.
Mm.
Parang si Kundi na si Rose ba, ano.
Si Ros, oh, pareho po ang ano, ang hangarin niya. Sila nilang dalawa.
Malay natin, baka magiging magkatabi pa ng bayan doon.
Mm, sa, sana nga po para may katabi si Rose Ann doon.
Oo, magkatabi. Magkatabi pa sila. Kaya ano, malay mo doon, pag magpanap ng lupa, may ibenta din yung may-ari ng bahay doon, di ba?
Malak malaki pa po yung ano doon ng lupa na nabilihan na, na nila Rose Ann, may ano pa, may space pa.
Ano yung may papayo mo sa dalawa mong mahal sa buhay?
Ay sana po ano, sana po ano nila yung mga ano, yung mga tulong pahalaga nila nila para sa kanila din po yan sa pag-aaral po nila para makatapos po sila sa ano, sa pag-aaral nila kasi yung pangarap nila.
Kila Rosan saka kila Carla. Tulong pahalagahan.
Grabe mga kalingap, so isang bagay na napansin ko po kay Tita Grace, ano mga kalingap, parehas po kami ng sombrero. <laughs> Parehas po kami ng sombrero ni Tita Grace, pero nakahanga po, saludo po ako sa'yo, Tita Grace, dahil napakabait po ninyong tiyain kila Rose Ann at kay Carla. So yan mga kalingap, narinig nga po natin sa tiyain po ni Carla at ni Rose Ann na meron po silang iisang hangarin mga kalingap, kung saan po ito po ay ang makapagtapos ng pag-aaral at maabot ang kanilang pangarap sa buhay, nang sa gayon ay matulungan po nila ang kanilang kanya-kanyang pamilya mga kalingap. At isang bagay mga kalingap na napansin ko po sa magpinsang ito mga kalingap, nakakabilib po talaga dahil hindi po nila sinasayang ang perang itinutulong at ibinibigay po sa kanila ng Team Kalingap. Mapansin po natin mga kalingap, doon sa magpinsan ano, nung nabigyan po sila ng tulong at ng, ng pera mga kalingap, ito ay pinaayos po agad nila ng kanilang bahay. Parehas po sila si Rose Ann at saka po si Carla mga kalingap, kung saan nakakabilib po mga kalingap dahil malaman po natin, makikita po natin na kanilang pinapahalagahan ang perang ibinibigay sa kanila at tinutulong ng Team Kalingap at ng lahat ng sponsors mga kalingap. Talagang deserving matulungan at kahanga-hanga mga kalingap ang magpinsan na ito. Kaya sa mga gusto pong tumulong at magpaabot po ng tulong mga kalingap dito sa magpinsan, Mangyari lamang po mga kalingap na kumontak po kayo kay Rab o kaya po kay Jack mga kalingap para po mas mapabilis po at direkta na po mga kalingap yung tulong na inyong pinapaabot sa kanilang mga kalingap. At suportahan po natin ang layunin at ginagawa po ng Team Kalingap na pagtulong sa mga kababayan po natin na nangangailangan. Maraming maraming po salamat. Huwag po natin kalimutan suportahan palagi Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab at mga kasama po natin sa Team Kalingap. Gayon din po, huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa aking mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, Dance.